Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. So ngayong araw naman, ituturo ko kung paano nyo magagamit yung balat ng saging or mga balat ng pinagbalatan ng gulay or pinagbalatan ng mga prutas para pandilig sa inyong mga halaman. Ayan. So ngayon meron tayo ditong okra. 1 month na simula nung tinanim ko to. At so far, ayan, malaki-laki na siya. Ito naman is yung talbos ng kamote. Galing lang din yan sa gulay na niluto namin. Tapos yung tangkay ay tinusok ko dito sa paso. Ito ay alugbati. Galing lang din yan sa tangkay. Ayan, dito sila lahat gumagapang. Ayan. Gumagapang na sila. Ito ay oregano. Nung tag-ulan, malapit na itong mamatay dahil nabulok na yung ugat niya. Then tinusok ko lang siya ulit sa paso. Ngayon, malago na siya ulit. And then dito, meron tayong sili. Ayan. Ito naman ay sampagita. Galing lang din to sa cuttings. Kinuha lang to sa tabing kalsada. Cuttings ng sampagita. And ngayon malaki na siya at namumulaklak na rin. Okay, so ito yung pandidilig ko. So kagabi kumain kami ng saging. Then yung balat ng saging, hindi ko tinapon. Ginupit-gupit ko siya ng maliliit. Tapos nilagay ko dito sa galon para mababad siya. So nababad na to ng isang buong gabi. Dalawa sila. Ayan. Good for potassium. Ito. So, ibig sabihin, itong tubig na to may potassium na siya. Na goods na goods para sa mga plants natin. Ayan. Yung potassium is nakakatulong siya para maging matibay yung tangkay ng mga halaman, para maging matibay sila sa init o kaya sa lamig o sa tag-ulan. Kung namumunga naman yung inyong mga halaman at palaging nalalaglag, goods din yung potassium para ma-hold niya yung mga bunga niya. So ito, ampalaya, nag-i-start pa lang siyang gumapang dyan. So ngayon, magdidilig na tayo. Unahin natin itong strawberry. Ito lang tayo sa gilid.
Ito yung pechay. Ito oregano. Then, meron tayo ditong kalamansi. Ito ay oregano ulit. Galing lang din yan sa cuttings. And then, ito, mga sili. Hindi pa na ilalagay sa mga paso. Ito ay kalabasa. Okay. Ayan na. Then, ayan. Ayan. Maraming nutrients na naman yung mga lupa ng ating mga halaman. So, ayun lang guys. Ayan, ididilig ko pa to ulit isa para doble yung ano nila, tubig nila since sobrang init ngayon, madali lang matutuyo yung nilagay natin. So, magdidilig pa tayo ulit ng isa. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this vlog. Bago pa lang ako nagba-vlog and thank you po sa mga nanonood. Sana po pa-like and subscribe din po sa channel ko. Thank you!